Dito yung dati naming accommodation. Isang bahay lang siya. Tapos before, naalala ko na ilang kami sa isang plot noon, sa isang bahay talaga. Bahay talaga siya. Tapos 14 kami. Yung mga all good, siksikan kami. Pero ayos naman, nairaos naman lahat. Ito dati hindi pa to semento, hindi pa yan, karag-karin pa yung mga daan na to dati. Ano ba yan? Lubak-lubak. Ngayon pinaganda na nila. Ito yung accommodation namin dati mga all goods, yung bahay na yan, no? Mga all goods. Dito nagsimula ang lahat. Yes. Pasok! Mga all goods. Yung gate lang yung hindi na bago, te. Ha? Luma pa rin. Manual. So, ito yung apple mga all goods. Ba, may table na sila dyan, ah. Social. Ah, ito yung bike ni Shani. Kaganda.
Narinig ko yung boses mo. Salita tayo, saan tayo mag-aaral?
Ah, <laughs> estudyante.
<laughs> Classmate! <laughs> Classmate!
Classmate. Ang ganda ng bike mo, ah.
Ayan sa loob. Ha?
Parehas sila naka-white.
Saan tayo talaga? Ay, saan tayo talaga sa loob na?
Oo, sa loob na. Ang ganda ng bike. Ito yung binila. Kaya pala eh. Ganda ng bike mo, ah. Yayamanin, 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 yayamanin. Ito yung apple mga all goods.
O sige, bakit tsinelas ka?
Chichinelas na lang ako.
Sige, sige.
Masakit masakit.
Ba, ang tamis nitong apple ngayon ah. Pitas tayo mga all goods.
Nga naman ito titikman, matamis na.
Oh, isa lang ah.
Isa lang. Kagat tayo mga all goods. Oh, apple mga all goods. Sa backyard lang, no.
Nakay tala yung malalaki eh.
Mga apple.
Ah, wala na. Ubus na namin kahapon ni Tala.
Naubos na ba kahapon? Ang dami na na.
Ang asim.
Ba, eh, sa puno. Grabe. Ay, saan matatakpan dito?
Asim mga all goods.
Hindi na yata didikit yan.
Ito yung dati naming accommodation. Nandito pa ako. Ah, may mga bike pa rito. Oh. Sinong tao dito ngayon?
Wala namang laman.
<coughs>
Isama mo to.
Wait lang po, may bit-bit ako eh.
Bag ni Ay at saka bag ko.
Pasok tayo sa bahay. Sinong tao ngayon dito? Ba? Charan! Walang tao rito ngayon?
Wala Bakla.
Sila kay! <laughs> Nyangay!
Bakit?
Sino na? Si Jambi. Ah, Jambi, namiss kita. Ay sila kayo.
Password wag ko na.
Ay, na-miss niya si Ran.
Ay, te.
Ay, bawal ba ang ibang bahay dito?
Maganda ba? Maganda ba?
Bawal.
Bawal. Break.
Namiss ko to ah.
Maglinis ka muna.
Pupunta kayo bukas?
Sabado yata, depende nito. Depende, naghihintay kami sa kanyang assistant eh.
Siya ang leader nyo, team leader nyo.
Oo, team leader namin yan. Siyempre, siya ang pinakamalaking sahod. Di.
Rafi, kamusta Rafi?
O, Rapi daw.
Bibili namin yung ano mo, yung sapatos mo paborito.
Pupunta kami sa underground, Rapi. Alam mo na to. Alam mo yung binili niya na sapatos na isang beses, yung itim, yung naalala mo yung binili niya dyan.
Hindi ko nakita.
Isang beses niya palang sinuot.
Ano ba binili niya?
Yung Jordan na black and red.
Hindi ko nakita yung binili.
Shout out sa'yo, sabi ni Shani.
Hindi ka kasi sumama. Ayan, ikaw tuloy pulutan.
<laughs> Tara. Mga all goods. Pag pumupunta ako rito sa Gdansk, sa Gdynia, ito yung madalas kong pinupuntahan. Bilihan ng mga legit or mga kung ano-anong design brand. Ito yun mga ka-all goods. Yung tinatawag na sport style mga all goods. May Jordan, may Converse, may Puma, may Adidas. Basta makikita nyo lang to. Ito yung malapit sa kanya dito sa Gdynia mga all goods. Pagpasok mo, ayan kagad ang bubungad sa'yo. Ayan, mga all goods. Oh. Ito kaagad ang bubungad sa inyo mga all goods. Kaya tinawag siya na underground kasi hindi mo siya mapapansin. Papasok ka rito mga all goods. Ayan ang bubungad sa inyo mga all goods. Dobre. Ayan. Pasok mo mga all goods. Ito na siya oh. Si Brown Lady. All good. Ayan, ayan si Brown Lady oh. Ayan.
Napaka ano ni Brown Lady ah.
<laughs> Si Shani oh.
Mysterious sa ano siya.
Okay, i-video roll muna natin mga all goods. Ito yung mga items niya. Ayan. Ayan. Maliit lang na outlet pero makikita niyo yung mga sapatos na kakaiba. Mga all goods, yung mga classic. At pwede pa kayong humingi ng discount dito mga ka-all goods. Ayan. Diba, katulad nito mga ka-all goods oh. Oh, ayan oh. Ano yung mga all goods? Oh, iba't ibang klaseng Jordan. Ito yung last na binili ni Rapi oh. Meron pa rin. At ang mura niya pa. Imaginein mo. Pwede ka pang humingi ng discount.
Hingi ka ng size.
Ayan. Mga all goods oh.
Oo.
Baka may available na size.
Hingi ka ng size.
Ito pa mga ka-all goods oh.
Gusto ko yung red. Magkano yung red?
Ayan, sa mall bibihira mo na to makita mga ka-all goods. Oh, ito pa oh, mga ka-all goods, the best. Ito ang pinupuntahan namin dito sa Gdynia mga ka-all goods. Makakita ka pa ng Jordan 11. Diba? Mga ka-all goods oh, Jordan 11 yan. Hindi ko alam kung anong klaseng design ng Jordan 11 yan. Ah, Soli natin.
Hindi ko sa'yo siya.
Sa Adidas naman, kompleto rin sila mga all goods. May Nike pa oh. 199 na lang oh.
Hinahanap ako, ano.
Jacket.
Ang jacket, ang jacket.
Oh, ito meron oh. Hi.
May bag.
<laughs> Ito pa mga all goods oh. May mga classic sila rito mga all goods. Ito yung hinahanap kong Adidas oh. Yung classic. Diba? Iba't ibang klase. Sa dami niya mga all goods. May mga Cortez din dito sa mga mahilig mag sa may Cortez. Saan yung Cortez nila rito? Wala na yung Cortez pala mga all goods. Ito Cortez mga all goods. Sa naghahanap ng Cortez. Mga all goods. Mga classic na IMAX ha. Okay. Air Max pala mga all goods. Pero ang habol ko talaga rito short. Stig. Okay mga all goods. Maghahanap muna ako ng item ko mga all goods. Ciao muna kayo no.
Second life, second chance.
Second hand, second life, second chance na ukay-ukay ng all goods. Pero wala kaming nakita.
Puro branded.
Puro mga branded. Ito branded yan. Bilhin nyo na. <laughs> Bye mga kapitbahay.
Bye, Okreshna.
Bye Okreshna.
See you next time. Pang dekorasyon yan sa Christmas tree, Sir Shani, di ba?
Laki niyan, hindi yun Blueberry.
Maganda siya dekorasyon sa
Naalala ko yung kay Tala, yung sa kasal niya.
Bye!
Yung sa bahay ni Tala sa kasal niya.
<laughs> Bye, Jambi!
ito eh.
Yung tipong yung dadaan kami rito eh, nasa gilid tayo lagi.
Ang ganda, no?
Ah, okay.
Ang ganda na kasi.
Ganda nga oh.
Pero parang tagal ginawa ito, di ba?
Oo, kasi nandito pa kami noon, ginagawa to eh.
Tsaka naabutan ng snow.
Right, ganun na talaga siya. Mabagal na gumawa.
Goods, punta kami ng old town. Ah, hindi. Downtown pala, downtown.
Tapos,
Sama namin si Shani, si Ate Ay.
naalala mo sa Wala ako sa kay
Siyempre, si Brown Lady.
Okay.
<laughs> All goods. Ikot-ikot lang kami sa downtown, sa may Sopot. At gagala ng konti.
Ito siya niyo, yung walnuts.
Kaya mo, may stiletto na naman, Imelda.
Ito ba, eh,
Stiletto na naman. May nakikibunga na naman. Oh.
Walnuts, mga all goods.
Ayun ba yung sinasabi niyo?
Nakikitubo, stiletto. Nakitubo na naman siya. Iba yung dahon niya, oh, di ba?
Ay, oo nga, no.
Kahit saan siyang puno yan, nakitubo.
Paano siya nakakapunta dyan?
Tapos pagka ano yung alam mo ano na yung di ba wala na dahon yung mga ano.
Makita mo, parang, oh, yun yung sila.
Tapos makikita mo siya bilog-bilog lang siya sa ano. Akala ko ano talaga niya yung puno ng, oh, yung ano ng ibon.
Akala ko nga yung nest, akala ko nga yung pugaran ng ibon.
Kaya nga kanina tinitigan ko talaga yun. Sabi ko, ano nangyari dito? Bakit may ibang tumubo?
Dumapo siya sa,
Ano yun, te? Buto nga.
pag dumapo siya sa puno, tapos doon siya lalaki.
Oh, buto yan.
Oo. Marami niyang punong, maraming ganyan.
Mas makikita mo siya pagka yung autumn na yung wala ng mga dahon.
Makita mo pagkalbo, pag winter, ang dami.
Ayun din sa taas, oh.
Ayun, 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 ayun. Yung mga kupol-kupol na yun.
Oo, yung mga
Siya.
Oh.
kumpol. Akala mo pugad ng ibon yun eh.